Isang simpleng hakbang lang. Pero, alam nyo ba? Para sa ating mga minamahal na senior citizen, ang isang simpleng paghakbang pwede palang maging simula ng malaking panganib. Siguro, marami sa atin ang hindi pa lubos na naiintindihan kung gaano ito kabigat hanggang sa may mangyaring di inaasahan. Nakakagulat, ano? Pero ayon sa mga pag-aaral, mga isa sa bawat apat na senior citizen ang nadadapa o nahuhulog kada taon. Dito sa Pilipinas, hindi rin biro ang bilang ng mga nakatatandang napapahamak sa pagkahulog. Halos 18% sa kanila ang nagsabing naranasan nila ito. At ang mga pagkahulog na ito, hindi lang iyan simpleng aksidente. Ito ang numero unong dahilan ng mga seryosong pinsala, pagka-ospital, at kung minsan pa nga, kamatayan ng ating mga lolo at lola. Isipin nyo na lang, iyong masayang paglalakad-lakad sa umaga o iyong simpleng pagpunta sa banyo. Pwedeng mauwi sa bali, sugat, o ang mas nakakalungkot, yung pagkawala ng kanilang mahalagang kalayaan at tiwala sa sarili. Pero huwag tayong panghinaan ng loob dahil dito sa video na ito, ibabahagi namin ang mga talagang epektibo at praktikal na diskarte. Mga paraan para bawat hakbang ng ating mga senior ay maging ligtas, matatag at puno ng kumpiyansa. Ito yung mga impormasyong kailangan na iyong malaman. Hindi lang para sa sarili ninyong kaligtasan, kundi para na rin sa mga magulang, lolo't lola, at lahat ng senior citizen na mahalaga sa buhay nyo. Sige, bago tayo dumiretso sa mga solusyon, intindihin muna natin, bakit nga ba mas delikado para sa mga senior ang simpleng paglalakad? Habang tumatanda tayo, natural lang na may mga pagbabago sa ating katawan. Hindi to dapat ikahiya o katakutan. Mas maganda kung naiintindihan natin to para makagawa tayo ng tamang pag-iingat. Una, yung paghina ng ating mga kalamnan at buto. Yung mga muscle natin sa binti at balakang na siyang pangunahing gamit sa paglakad at pagbalanse. Pwedeng unti-unting humina kung hindi natin napapanatiling aktibo. Tapos, yung mga buto natin, pwedeng maging mas marupok. Yun yung tinatawag na osteoporosis. Kaya mas malaki ang tsansang mabalian kapag nadapa. Pangalawa, yung pagbabago sa ating balanse at koordinasyon. Yung kakayahan nating magbalanse pwedeng maapektuhan ng edad. Baka mas matagal na tayong makapag-react sa mga biglaang paggalaw o pagbabago sa dinaraanan.
Yung reflexes natin, pwedeng bumagal ng kaunti na importante pa naman para makaiwas sa pagkatumba. Pangatlo, yung paglabo ng paningin. Sobrang importante ng malinaw na mata sa ligtas na paglalakad. Kung medyo malabo na ang paningin, mas mahirap makita yung mga posibleng peligro sa daan, tulad ng maliliit na bitak sa semento, nakausling ugat ng puno, basang sahig, o maliliit na bagay na pwedeng matisuran. Pang-apat, yung epekto ng ilang gamot. May mga gamot kasi na pwedeng magdulot ng side effects tulad ng pagkahilo, antok, o panghihina. Importante talagang malaman kung yung mga iniinom na gamot ay may ganitong epekto, lalo na kung marami ng gamot ang sabay-sabay na tinitake, polypharmacy. Panglima, yung mga peligro sa ating paligid, sa loob man o labas ng bahay. Sa loob ng bahay, baka madulas yung sahig, may mga nakakalat na gamit, madilim yung pasilyo o hindi angkop yung mga mubles. Sa labas naman, andyan yung mga lubak-lubak na kalsada, matataas na bangketa, kulang sa maayos na daanan para sa mga tao, at pati na yung pabago-bagong panahon. At panghuli, yung psikolohikal na aspeto, yung takot na madapa, pwedeng maging dahilan para iwasan na lang ang paglalakad o maging sobrang maingat, na minsan nagiging sanhi pa ng hindi natural na paggalaw, na delikado rin. Malaking hadlang din yung pagkawala ng tiwala sa sariling kakayahan. Lahat ng yan, kapag pinagsama-sama, talagang nagpapataas ng tsansa ng aksidente. Pero huwag mag-alala dahil sa bawat problemang yan may katapat na solusyon at diskarte. Section 2. Mga madiskarteng paraan sa ligtas na paglalakad. O, eto na. Ito na yung pinakaimportante sa lahat. Yung mga madiskarteng paraan para sigurado tayong ligtas ang ating mga senior sa bawat hakbang. Hahatiin natin to sa ilang kategorya para mas madaling tandaan. Diskarte number 1, ligtas na kapaligiran sa loob ng bahay. Ang unang linya ng depensa natin. Madalas, yung panganib nagsisimula mismo sa loob ng bahay natin. Kaya naman, dapat lang na gawin nating ligtas at senior-friendly ang ating mga tahanan. Tanggalin ang mga sagabal o decluttering. Ito na yata ang pinakasimple pero isa sa pinaka-epektibo. Regular na linisin at ayusin ang mga daanan sa loob ng bahay. Alisin ang anumang kalat sa sahig, mga bunton ng dyaryo, sapatos na nagkalat, mga laruan ng apo o kahit anong pwedeng matisuran.
Siguraduhin ding yung mga kable ng kuryente o telepono ay nakatabi sa dingding at hindi nakaharang. Kung kaya, gawing mas simple o minimalist ang ayos ng mga gamit para mas maluwag ang espasyo para sa paglalakad. Bawat sulok, lalo na yung mga madalas daanan tulad ng mula kwarto papuntang banyo o kusina, dapat walang anumang sagabal. Tamang pag-iilaw o proper lighting. Naku, sobrang importante ng sapat at tamang ilaw sa buong bahay. Pag madilim ang lugar, nagtatago dyan ang mga posibleng panganib. Siguraduhing maliwanag ang lahat ng parte ng bahay, lalo na ang mga pasilyo, hagdanan, banyo, at kusina. Maglagay ng mga nightlight sa mga madilim na sulok o daanan papuntang banyo para sa mga gising sa gabi. Tiyakin din na yung mga switch ng ilaw ay madaling maabot kahit galing sa pagkakahiga o pagkakaupo. Mas maganda kung may switch sa magkabilang dulo ng mahahabang pasilyo o hagdanan. Pwede ring pag-isipan yung paggamit ng motion sensor lights sa ilang piling lugar. Mga hindi madulas na sahig o non-slip surfaces. Ang madulas na sahig, malaking kalaban yan. Sa banyo at kusina, kung saan madalas mabasa ang sahig, maglagay ng non-slip mats o rubber mats. Kung may mga rug o maliit na carpet sa bahay, siguraduhin mayroon itong non-skid backing o gumamit ng carpet tape para hindi ito gumagalaw o dumudulas. Iwasan yung paggamit ng maliliit na throw rugs na madaling matisuran o matupi yung dulo. Kung nagpa-floor wax, siguraduhin hindi ito sobrang dulas. Mga hawakan at suporta o grab bars and handrails. Ang mga grab bar at handrail, parang mga kaibigan yang laging nakaalalay. Magpakabit ng matitibay na grab bar sa loob at labas ng shower o bathtub at malapit sa inidoro. Nakakatulong to para masuportahan ang pagtayo, pag-upo at paggalaw sa banyo kung saan malaki ang tsansa ng pagkadulas. Sa mga hagdanan, siguraduhin may matibay na handrail sa magkabilang gilid, mula sa pinakababa hanggang sa pinakataas na baitang. Dapat madali itong hawakan at kayang suportahan ang bigat ng tao. Angkop na muebles o appropriate furniture. Pati yung mga gamit natin sa bahay, dapat ding pag-isipan. Pumili ng mga upuan at sofa na tama lang ang taas, hindi sobrang baba na mahirap tayuan, at hindi rin sobrang taas na alanganin ang pag-upo. Mas okay kung may mga braso, armrest, ang upuan para makatulong sa pagtayo. Iwasan yung mga mesang babasagin o may matutulis na gilid, lalo na sa mga lugar na madalas daanan. Siguraduhin ding yung mga gamit na madalas kailanganin, Tulad ng remote control, salamin o baso ng tubig ay madaling maabot mula sa paboritong upuan o higaan para hindi na kailangang tumayo ng madalas o umabot ng alanganin. Ang pag-aayos sa loob ng bahay, tuloy-tuloy yan. Regular na silipin ang bawat kwarto para sa mga posibleng panganib at gumawa ng kailangang pagbabago. Ang maliit na pag-iingat sa loob ng tahanan ay malaking hakbang para sa kaligtasan. Diskarte number 2. Tamang sapatos at angkop na kasuotan. Baluti sa bawat hakbang. Kung ang bahay natin ang unang depensa, ang ating isinusuot na sapatos at damit naman ang ating personal na baluti. Hindi ito dapat binabalewala. Pagpili ng ligtas na sapatos. Yung mga paa natin ang direktang koneksyon natin sa lupa, kaya naman kritikal ang sapatos. Tamang suporta at sakto sa paa o good fit and support. Pumili ng sapatos na sakto lang ang sukat, hindi masikip, hindi rin maluwag. Dapat may sapat itong suporta sa arko ng paa, arch support at sakong. Hindi madulas na suwelas o non-slip soles. Ito ang pinakaimportante. Yung suwelas, dapat gawa sa goma o material na maganda ang kapit sa sahig, good traction, para maiwasan ang pagdulas, lalo na sa makikinis o basang lugar. Iwasan yung sapatos na may makinis at manipis na leather na suwelas. Matibay at sarado o sturdy and closed. Mas mainam ang sapatos na sarado at may matibay na pang-ipit tulad ng sintas o velcro para hindi madaling matanggal sa paa habang naglalakad. Mababang takong o low heels. Iwasan ang matataas na takong. Kung kailangan ng konting taas, pumili ng sapatos na may malapad at mababang takong, broad, low heels, para mas maganda ang balanse. Iwasan ang tsinelas at bakya. Kahit komportable, yung ordinaryong tsinelas, bakya, o mga sapatos na walang suporta sa likod, backless slippers, ay madaling matanggal sa paa at pwedeng maging sanhi ng pagkatisod o pagkadulas. Gamitin lang to sa mga sitwasyong hindi naman kailangan ng maraming paglalakad. Regular na suriin ang sapatos. Tingnan-tingnan din kung hindi pa pudpod o sira ang suwelas ng paborito niyong sapatos. Palitan na to kung kailangan. Komportable at angkop na damit. Yung damit natin, dapat malaya tayong nakakakilos at hindi nagiging sagabal. Tamang haba. Iwasan yung mga damit na sobrang haba tulad ng duster o pantalon na sumasayad sa sahig dahil madali tong maapakan at maging sanhi ng pagkatisod.
Hindi masyadong maluwag. Kahit komportable ang maluwag na damit, iwasan yung sobrang luwag na pwedeng sumabit sa mga hawakan ng pinto, mubles, o iba pang bagay. Simpleng accessories. Iwasan yung mahahabang kwintas o alampay na pwedeng sumabit o makagulo sa paglalakad. Tandaan, ang tamang sapatos at damit ay hindi lang tungkol sa porma. Tungkol 'to sa kaligtasan at kumpiyansa sa bawat galaw. Huwag manghinayang na bumili ng isang pares ng maganda at ligtas na sapatos. Diskarte number 3. Maingat na paglalakad sa labas ng bahay. Alamin ang teritoryo. Ang paglabas ng bahay, maraming benepisyo yan. Sariwang hangin, ehersisyo, at tsansang makipag-usap sa iba. Pero may kasama rin itong mga hamon at panganib na dapat nating paghandaan. Maging mapagmatyag at alerto o be observant and alert. Ang pinakamahalagang sandata natin sa labas ay ang ating mga mata at isipan. Silipin ang daanan. Palaging tingnan mabuti ang inyong daraanan. May mga lubak ba? Bitak? Nakausling ugat ng puno? Basa o madulas na parte? O anumang sagabal? Iwasan ang distractions. Kapag naglalakad, ituon ang atensyon sa paglalakad. Iwasan muna ang paggamit ng cellphone, pakikipagkwentuhan ng hindi nakatingin sa daan, o masyadong pag-iisip ng ibang bagay. Maging alerto sa paligid. Bigyang pansin ang mga tao, sasakyan, bisikleta, o hayop sa paligid. Maging handa sa mga biglaang pagbabago. Planuhin ang inyong ruta o plan your route. Kung pwede, planuhin ang inyong lakad, lalo na kung medyo malayo ang pupuntahan. Pamilyar na daan. Mas maganda kung sa mga rutang pamilyar na kayo kung saan alam nyo na ang kondisyon ng daan. Pantay at maayos na daan. Hangga't maaari, dumaan sa mga kalsadang patag, sementado, at maayos ang pagkagawa. Iwasan ang mga baku-bakong daan o madamong lugar kung hindi naman kailangan. May sapat na ilaw. Kung maglalakad sa gabi o madaling araw, pumili ng mga rutang maliwanag ang kalsada. May lugar pahingahan. Kung medyo mahaba ang lalakarin, alamin kung may mga lugar na pwedeng upuan o sandaling magpahinga, tulad ng mga bench sa parke. Isipin ang panahon o consider the weather. Ang panahon, malaki ang epekto niyan sa kaligtasan sa paglalakad. Sobrang init, iwasang maglakad sa tirik ang araw para makaiwas sa heat stroke o dehydration. Mas okay maglakad sa umaga o hapon kung kailan mas malamig.
Ulan. Kung umuulan o basa ang daan, doblehin ang pag-iingat dahil mas madulas ang mga lugar. Kung malakas ang ulan, mas mabuting ipagpaliban muna ang paglabas kung hindi naman ito sobrang importante. Angkop na kasuotan. Magsuot ng damit na bagay sa panahon. Magdala ng payong o kapote kung mukhang uulan. Magsuot ng sombrero at shades kung maaraw. Tubig. Palaging magdala ng tubig, lalo na kung mainit o medyo mahaba ang lalakarin, para hindi ma-dehydrate. Maglakad ng may kasama o walk with a companion. Kung posible, mas masaya at mas ligtas kung may kasamang maglakad. Kaibigan o pamilya, yayain ang kaibigan, kapamilya o kapitbahay na samahang maglakad. Bukod sa dagdag seguridad, maganda rin tong pagkakataon para makipagkwentuhan. Walking groups. Kung mayroon sa inyong lugar, pwede kayong sumali sa mga walking group para sa mga senior. Kung mag-isa. Kung kailangang maglakad ng mag-isa, laging magdala ng cellphone na may sapat na baterya. Sabihan ng isang kapamilya o kaibigan kung saan kayo pupunta at kung anong oras kayo inaasahang babalik. Mas mainam kung may medical alert device kayo, lalo na kung mataas ang tsansang mahulog. Gumamit ng tawiran o use pedestrian crossings. Palaging gumamit ng pedestrian lane o footbridge kapag tatawid ng kalsada. Hintayin ang tamang signal bago tumawid at siguraduhin nakikita kayo ng mga motorista. Ang paglalakad sa labas ay isang magandang paraan para manatiling aktibo at konektado sa mundo. Basta't may tamang pag-iingat at paghahanda, magiging ligtas at masaya ang bawat hakbang. Diskarte number 4, pangangalaga sa kalusugan at personal na paghahanda, pundasyon ng matatag na paghakbang. Ang ating pisikal na kondisyon ang pundasyon ng ating kakayahang maglakad ng ligtas. Kaya naman, ang pangangalaga sa ating kalusugan ay di dapat kinalilimutan. Regular na ehersisyo para sa lakas at balanse o exercise for strength and balance. Ang regular na ehersisyo ang susi para mapanatili ang lakas ng kalamnan galing sa pagbalanse at pangkalahatang kalusugan. Paglalakad. Ang simpleng paglalakad, isa sa pinakamagandang ehersisyo yan. Gawin itong regular kahit 20 hanggang 30 minuto lang kada araw kung kaya ng katawan.
Strength exercises. Importante yung mga ehersisyong nagpapalakas sa mga muscle ng binti, hita at balakang. Halimbawa nito ay yung chair squats o pagtayo at pag-upo mula sa silya ng ilang ulit, leg raises o pagtaas ng binti habang nakaupo o nakahiga, at calf raises o pagtayo sa dulo ng mga daliri ng paa. Balance exercises. May mga partikular na ehersisyo para mapabuti ang balanse, tulad ng single leg stance o pagtayo sa isang paa habang nakahawak sa silya para sa suporta, heel-to-toe walk o paglakad na parang nasa linya, kung saan ang sakong ng isang paa ay dumidikit sa dulo ng mga daliri ng kabilang paa. Ang Tai Chi at yoga ay kilala ring epektibo sa pagpapabuti ng balanse at flexibility. Konsultasyon. Bago simulan ang anumang bagong ehersisyo, napakahalagang kumonsulta muna sa inyong doktor o physical therapist, lalo na kung may dati na kayong kondisyon sa kalusugan. Sila ang makapagsasabi kung anong mga ehersisyo ang bagay at ligtas para sa inyo. Sapat na hydration o adequate hydration. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay importante, lalo na bago, habang, at pagkatapos mag-ehersisyo o maglakad. Ang dehydration kasi pwedeng magdulot ng pagkahilo, panghihina, at kawalan ng balanse. Regular na medical check-up. Huwag kalimutan ang regular na pagpapakonsulta sa doktor. Paningin at pandinig. Regular na ipasuri ang inyong mga mata at tainga. Siguraduhing tama ang grado ng inyong salamin sa mata at gumagana ng maayos ang inyong hearing aid kung gumagamit kayo nito. Ang malinaw na paningin at pandinig, malaking tulong yan para maging alerto sa paligid. Kondisyon ng paa. Ipasuri rin sa doktor ang kalagayan ng inyong mga paa, lalo na kung may diabetes kayo o iba pang kondisyon na pwedeng makaapekto sa paa. Pagrepaso ng gamot o medication review. Regular na ipacheck sa doktor ang lahat ng gamot na iniinom nyo, kasama na ang mga nabibili lang sa botika at mga supplement. Itanong kung mayroon ba sa mga to ang pwedeng magdulot ng pagkahilo o makaapekto sa balanse. Baka pwedeng palitan yan ng ibang gamot o ayusin ang dosage. Huwag na huwag basta-basta ititigil ang pag-inom ng gamot nang walang payo ng doktor, ha? Pakinggan ang iyong katawan o listen to your body. Ang katawan niyo ang pinakamagaling niyong gabay. Huwag pilitin. Kung nakakaramdam ng sakit, pagkahilo, sobrang pagod, o anumang kakaibang sintomas habang naglalakad o nag-eehersisyo, huminto muna at magpahinga. Huwag pilitin ang sarili. Dahan-dahan sa pagbabago ng posisyon. Maging maingat sa biglaang pagtayo mula sa pagkakaupo o pagkakahiga. Pwede kasi itong magdulot ng biglaang pagbaba ng presyon ng dugo o orthostatic hypotension na sanhi ng pagkahilo. Umupo muna sa gilid ng kama ng ilang sandali bago tuluyang tumayo. Ang pangangalaga sa kalusugan ay isang pangmatagalang investment. Ang malusog na pangangatawan ay nangangahulugan ng mas matatag, mas malakas, at mas ligtas na paghakbang sa bawat araw. Diskarte number 5. Mga karagdagang diskarte at suporta para mas lumakas ang loob. Bukod sa mga nabanggit natin kanina, mayroon pang ibang mga paraan at suporta na pwedeng makatulong sa ating mga senior. Paggamit ng mobility aids o tungkod o walker. Para sa ilan, ang paggamit ng tungkod o cane o walker ay maaaring kailanganin para sa dagdag na suporta at balanse. Tamang paggamit. Kung inirekomenda ng doktor o physical therapist ang paggamit nito, siguraduhin alam nyo ang tamang paraan ng paggamit. Dapat tama ang taas nito para sa inyo. Yung dulo ng tungkod o walker na may goma o rubber tip ay dapat nasa mabuting kondisyon at hindi pudpod para maganda ang kapit. Huwag ikahiya. Huwag niyong ikahiya ang paggamit ng mobility aid kung ito ay makakatulong sa inyong kaligtasan at kumpiyansa. Hindi yan tanda ng kahinaan, kundi tanda ng katalinuhan at pag-iingat sa sarili. Paghahandang mental o mental readiness. Ang ating isipan, malaki ang papel niyan sa ating pisikal na kakayahan. Mag-focus sa kasalukuyan. Kapag naglalakad, ituon ang isip sa bawat hakbang. Iwasan ang pag-aalala o pag-iisip ng mga bagay na nakaka-stress. Huwag magmadali. Bigyan ng sapat na oras ang inyong paglalakad. Ang pagmamadali, nagpapataas yan ng tsansa ng pagkakamali o aksidente. Pamahalaan ang takot sa pagkahulog. Kung kayo ay may takot na madapa or fear of falling, mahalagang harapin ito ng dahan-dahan. Magsimula sa maikling paglalakad sa ligtas na lugar, siguro kasama ang isang taong mapagkakatiwalaan. Ang unti-unting tagumpay ay makakatulong sa pagbuo muli ng kumpiyansa. Suporta ng pamilya at komunidad. Ang suporta mula sa mga mahal sa buhay at komunidad ay napakahalaga. Buksan ang komunikasyon. Kausapin ang inyong pamilya tungkol sa inyong mga pangangailangan at pangamba. Sila ay maaaring makatulong sa paggawa ng mga pagbabago sa bahay o samahan kayo sa inyong mga check-up.
Edukasyon para sa pamilya. Importante ring malaman ng mga kapamilya ang mga panganib at mga paraan ng pag-iwas para sila ay makatulong ng tama. Community programs. Magtanong sa inyong lokal na pamahalaan o health center kung may mga programa para sa mga senior, tulad ng fall prevention seminars o group exercise classes. Pagkakaroon ng emergency plan. Kung sakaling mangyari ang di inaasahan, mahalagang handa kayo. Emergency numbers. Siguraduhing madaling makita at ma-access ang mga importanteng numero ng telepono tulad ng sa inyong doktor, malapit na kamag-anak, at emergency services. Ilagay ito malapit sa telepono o i-save sa inyong cellphone. First aid kit. Magkaroon ng basic first aid kit sa bahay. Alamin ang gagawin. Mahalagang malaman kung ano ang gagawin sakaling matumba, lalo na kung kayo ay mag-isa. Kung hindi makatayo, subukang gumapang papunta sa telepono o tumawag ng pansin. Kung may medical alert device, gamitin ito. Regular check-in. Kung kayo ay nag-iisa, magkaroon ng regular na sistema ng pag-check-in sa isang kapamilya o kaibigan. Ang kaligtasan sa paglalakad ay isang kombinasyon ng personal na responsibilidad, suporta mula sa paligid, at pagmamahal mula sa pamilya. Bawat maliit na diskarteng gagawin natin ay may malaking epekto. Sana itong mga impormasyon at diskarte na ibinahagi namin ngayon ay magsilbing gabay para sa mas ligtas na paghakbang ng bawat senior citizen. Ang inyong kaligtasan ang aming pangunahing layunin. Kung nagustuhan niyo at nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button. Inaanyayahan din namin kayong mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang tips at impormasyon tungkol sa kalusugan at kaligtasan ng ating mga senior. At higit sa lahat, paki-share naman ng video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, at sa lahat ng kakilala ninyong maaaring makinabang dito. Malay natin, ang simpleng pag-share ninyo ay makapagligtas ng buhay. Mayroon ba kayong sariling safety hacks o karanasan na gusto nyong ibahagi? Mag-comment kayo sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga kwento at payo. Ang ating komunidad ay mas lalakas kung tayo ay magtutulungan. Ang pagtanda ay isang biyaya, isang yugto ng buhay na dapat nating yakapin ng may dignidad, saya, at kalayaan.
Ang simpleng kakayahang makapaglakad ng ligtas ay sobrang halaga para mapanatili ang kalayaang yon. Hindi natin mapipigilan ang pagtanda, pero pwede nating gawin ang lahat ng ating makakaya para ang bawat araw ay maging mas ligtas at makabuluhan. Mula sa pag-aayos ng ating tahanan, pagpili ng tamang sapatos, pagiging maingat sa labas, pangangalaga sa ating kalusugan, hanggang sa paghingi ng suporta, lahat ng yan ay mahahalagang sangkap sa ating misyon na Senior Iwas Panganib. Tandaan po natin, bawat hakbang na ginagawa natin para sa kaligtasan ay isang hakbang patungo sa mas mahaba, mas masaya, at mas malayang buhay para sa ating mga minamahal na senior. Ang kaalaman ay kapangyarihan. At ngayon, taglay ninyo ang kapangyarihang gawing mas ligtas ang bawat paghakbang. Hanggang sa muli, patuloy tayong maging madiskarte para sa kaligtasan at kaginhawaan ng bawat isa. Mag-ingat po tayong lahat.